Hello, so uh, gusto nyo makarinig ng uh, katangahan? Kasi um, nag, nagtataka ako, like parang napapaisip ako. Sabi ko, parang may gagawin ako ngayon. Pero nakal- nakalimutan ko kung anong gagawin ko. Para akong, parang may nakakalimutan akong gawin. No? Tapos na-realize ko, like neto lang, mga five minutes ago, <laughs> na-realize ko na gagawa nga pala dapat ako ng video ngayon. So, yeah, kailangan ko gumawa <laughs> ng video ngayon. Okay, so yeah, welcome back guys sa akin channel. And yeah, since Wednesday na naman, ako ay muling papasok sa random server. Okay, pero this time, hindi ito, hindi ito sobrang random, and also hindi ito galing sa Rate My Server. Okay, kung makikita nyo dyan sa screen nyo, Unite Ragnarok Online. Okay, so this, hindi ito galing sa server, sa Rate, Rate My Server. Okay, and this is not a new server. Okay, hindi lang siya, hindi siya kakabukas lang. Okay, pero di ba kasi sinabi ko hindi ako masyadong, ay, hindi ako papasok as much as possible, hindi ako papasok sa mga established na server. Pero nirecommend kasi siya, oh, shoot, nirecommend kasi siya actually ni S two, S two Stupid, S two S Stupid. Okay? Nag-comment siya doon sa previous episode netong Palit o Sulit. No, nag-comment siya doon. So, tas nirecommend niya tong Unite, uh, tama, Unite-RO. So, nung tinignan ko yung uh, server features niya, hindi ko na babasahin kasi yung server features nito is literal para siyang VisionRO. Okay? Para lang siyang VisionRO, pero ang pinagkaiba, this server is sobrang dami niyang players. Ngayon, um, time check natin is alas tres ng umaga. Tapos currently meron siyang one thousand two hundred plus na players. Okay, so same thing, two five five, tapos merong B T S, merong, merong Break the Seal, merong Token Quest, tapos merong, um, anong tawag doon yung, uh, oh, syempre merong at warp. Tapos, ano ba yung sabi yung unfrozen yung server? Okay, unfrozen server. So, tayo nang mag-login. Teka lang, bakit? Oops, sorry, sorry, sorry. Inayos ko lang yung mic. So, mag-login na tayo. First login. Okay. And nga pala, parang pamilyar sa akin yung server. Hindi ko alam kung nakapasok na ba ako dito or parehas lang yung layout ng website, at least doon sa information, um, page ng website. Okay? Pamilyar or parang parehas siya doon sa ibang mga nakita kong website. Okay? Pare-parehas. Pero anyway, tayo na't pasukin ang mundo ng laro. May kosa mas matindi pa sa... <laughs> Hindi, joke lang. Um, server information. Okay. So, ayun, iba-iba, no? Kada server or bawat server is iba-iba sila ng kung saan ka magsisimula. Dito is, hindi ko alam kung nasaan to, pero pamilyar sa akin yung mapa. Anyway, so server rules, respect everyone, do not advertise other servers. <laughs> Okay. Um, do not exploit any bug. Do not impersonate any game master or mga G M. Okay, so this is mga basic. Okay, so eight K, eight K para siyang DarkRO. Okay, sa DarkRO kasi is eight K, eight K. one hundred percent drop rates, yung mga normal, I think, yung mga et cetera. Tapos yung mga usables, equipments. Tapos ten percent normal cards, point five to five percent M V P cards. Okay, so um, I'm guessing na yung point five is yung mga rare such as Randgriz, um, Thanatos, and L H Z, kung meron man L H Z dito. And wala ata. I don't know. Hindi ko, ayoko nang tignan yung ano, yung server features, okay? So yeah, max level two five five, two five five, one ninety-six attack speed, instant cast, party size, trans, okay, trans lang to. Transcendent class, okay? Wala siyang third job, wala siyang fourth job. Please use or type at commands, okay? At request para sa G M, sure, sure, sure. Don't forget to invite more friends. Whoa, one thousand two hundred players. Yeah, welcome to Unite-RO. Thank you. Welcome to United Adventure. I to venture into the rune of Midgards. I need you. I need you to understand some of our rules. First, you have to visit our Discord and read our rules. After that, I will test your knowledge regarding the Unite-RO regulations. Okay. Kala ko naman kung anong klaseng ano, kung anong klaseng test. Medyo <laughs> kinabahan ako doon. Pero same same lang naman pala. Oh my God! Okay, let's see. Let's see, let's see. Meron agad naka-view me. Check equipment info. Okay. Okay, rod. So, costume yung binibenta niya. Wings of Angel God. Got it. Okay. Plus seven V M V A. So, basically, this is parang, ano talaga, para talaga siyang uh, VisionRO, but mas maraming players. And also, okay, pwede kang mag-vend dito sa Prontera. This is Prontera, right? Tama ba? Slash where? Prontera. Yeah, Prontera. Meron kasing iba kasi yung itsura ng map eh. I mean, same layout, pero iba yung parang um, skin, parang ganon. Okay, credits, pouring card. Bakit binibenta ang pouring card dito? Why? Moonlight Flower. Ooh, mga M V P is color red. Okay, E S L. Bakit Dark Snake Lord na yung tawag? No? Kasi di, ang tawag dito, dati, nung panahon ko is Evil Snake Lord. Or magkaiba ba yun? Magkaiba. Pero parehas lang naman yun. Kasi ang tawag sa card na to is E S L. Hindi ko alam kung kailan siya naging D S L. Okay? Zenny. Zenny. So, I think pagka may nakalagay na Zenny is pwede kang, I mean, bibili mo siya as Zenny. So, pwede ka rin bang mag, mag-vend dito tapos ang price mo is naka-credits at gomol tayo. Tignan natin. Okay, Zenny. Zenny. Puro Zenny naman nakikita natin. Orleans Glove. Binibenta Lesser Elemental Ring. Safety Ring. Oh my God.
Okay, so memento para sa token quest, I think. Feather of Birdsong. Plus ten ice pick na slotted. Ah, akala ko naman slotted. Hindi naman siya slotted eh. Ano ma? Clickbait ka. Leech Bone Wand. one fifty. Okay, one fifty M. Ice pick. Hindi naman siya slotted, di ba? Bakit? Buise! Ito M V P cards. Mistress. Mistress! Box of Resentment. Zenny plus ten. Okay. Composite. <laughs> Oh my God. Bro, I missed this. I mean, don't get me wrong. VisionRO, maganda. Okay? Pero sa VisionRO kasi is, dahil meron na dong mga Icarus item sa halos lahat ng class maliban sa champion. I don't know why. Kung bakit <laughs> Icarus weapon yung champion doon. 'Di ba? Dito kasi is maging yung plus ten blade, plus ten um, composite bow, main gouge is nabibenta pa. Doon kasi is halos hindi na. Okay, binibenta ang gold. Got it. Equipment dealer, tool dealer, pet shop. Okay, so same lang naman. Okay. And I'm guessing M V P oh. Oh, ito yung lumang ano ng M V P oh. Yan, yung lumang uh, N P C. I'm guessing, oh, hindi ka pwedeng tumagos dito. Walang daanan. Lo. Nandito meron bunker. Meron ba bunker dito? Wala. Code remover. Okay, so pwede ka lumakad. Okay, pwede namang maglakad. Nandito ba yung wing collector din? Wing, wing. Walang wing here. Okay, so hindi ko alam kung saan yung quest. Healer. Anong heal natin? Increase agi, wala tayong blessing. Okay. Um, yeah. Meron pa bang naka-slash view dito? Para makita natin yung um, current situation ng mga binibenta. Write us a review in, in Rate My Server, at Rate My Server. Gold room. <laughs> Oh my God, man. Medyo nauumay na ako sa gold room sa VisionRO, pero ha, kailangan natin ng Zenny doon. Okay? Stylist. Champion Arena Warper. Kafra Employee. Job Master. Anyway, so tayo ay mag... Ay, buksan muna natin yung freebies natin. Ano ang nakuha nating freebies? Itong fave na to, hindi ko alam kung ano nilalagay dito. Oh. Okay, so field manual. Okay, bawal mo equip ng shield. Got it. Ah, kasama ba yung shield sa set? No. Tapos, meron tayong sealed doppelganger. fifty percent. Okay.
Um, at warp um, P R T underscore field zero eight. Okay. Bakit meron ako? Ano ba to? Costume? Ah, hindi. Naka, ano, naka-equip sa akin. Okay. Pak. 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 Bruh. Ba't ang kunat ng poring? Makunat ba yung poring? Hindi naman ganang, ganyan kakunat usually yung poring. Okay, level twenty-three. Healer. Job master. Meron ba dito at skill all? Okay, meron. Job master. Um, ooh. Meron tayong one hundred K na Zenny. Teka lang, bago tayo magpalit, tignan ko kung pwede tayong bumili dito ng garrison. Dito ba yung bentahan? Siyempre hindi. Die stuff maker. Shop items. Items you want to exchange. Oh, okay. Ba, ayos ah. Anyway. So, tignan natin kung meron ditong bilihan ng gamit. <laughs> Wala. Ay, ito pala. Equipment dealer. Weaponry. Ah, pinagsama-sama na nila. Gun. Come on, man. We can buy... Oh, three slot yung garrison. Hmm, okay. Siguro dito muna tayo sa six shooter. Tapos, ammunition. Weaponry. Dun, same lang ba? Ammuni-, wala. Where's the ammunition? Ah, baka dun pa rin sa ano, weaponry. Um, wala eh. Pet shop. Tool dealer? Ammunition. Okay. So, like, tignan natin kung nababawasan. Tapos tayo mag-change job papuntang gunslinger. Nice. Okay, so far so good. Ah, may libre! Putang ina. <laughs> May libre naman pala. I mean, it's fine. Pwede ba drop to? Hindi tayo pwede mag-drop dito. Pi underscore zero zero. Okay. Um. Oy, oy, oy. Isa-isa. Okay. Nababawasan ba? Pak. Hindi, hindi. Okay, nice. Unlimited ammo. Okay. At skill all. Nice. Kuha tayo ng rapid shower.
Okay. May at jump? At jump, please, please, please. Oh, <gasps> walang at jump. That's fine. Oops, that's fine, that's fine. Ano ba? Ano ba, pare? Pare, para ka naman tanga, oh. Para kang tanga, pare. Nagka-cast ang rapid shower. Tignan nyo. Ayun na yung mga pumuputok-putok muna. That's casting. That's considered as casting. At least for me. Okay? Considered casting yon. Level fifty-seven. Tignan natin. Okay. Um, sealed doppelganger. I mean, sure. Why not? Six shooter of Berserk. one hundred seventy-one. That's fifty percent. Okay. Plus ninety-nine. Um, at warpy underscore dun zero zero. Dito muna tayo magpa-level, guys. Baka may mag-comment na naman dyan eh. Level one hundred kaya sa payong ka pa rin. Lul. Easy lang, chill lang, okay? Chill. Chill, chill lang, sir. Baka kaya na natin sa ano, zero one. Tingnan natin. Kaya na, no problem. Halos walang delay, no? Pak, pak, okay. Ooh. I mean, Glass Haim. Probably, hindi natin kaya dito. But, tingnan natin. Kaya natin, pare! Pare, kaya ang problema, pare. No! Patay! Okay. Ano to? Rush. Rush level. Oh, wala na tayong S P. Oops, sorry. Ba't ako nag-ano? Lumevel up nga pala ako. Okay. Okay naman. The server is nice. The, the server is like literal para lang siyang um, VisionRO, pero currently meron siyang one thousand two hundred twenty-three na online players. Okay? Sabihin na natin yung two hundred dyan, eh, yung two hundred twenty-three dyan, eh, mga naka-vend. Tapos another two hundred is yung mga A F K. Not bad na rin. Di ba? Not bad na rin. Marami na rin siyang players. Not in, insu-, insufficient S P. Patayin mo. Come on, man. Come on. Oh! Okay, nice.
Ano yun? May tutorial pa. Dexterity, ranged attack, hit, magic attack, and casting time. Magic attack and casting time. Magic attack? Really? I didn't know that. I didn't know that. Oh. Boom. Boom. Come on, man. Nice. Basic. Basic magpa-level ang gunslinger, pare. Kaso level ninety-six pa lang tayo. Okay, so ipapamax ko lang. Kaya, kaya ni pamax today. Okay. Kasi syempre may three hundred. Ilang percent to? Wala nakalagay. Wala, wala nakalagay. Ilan to? fifty percent ba yan? one hundred percent? Ay, ba't ko ba nilalagpasan? Ayan, ito, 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 ito. Dali, dali nyo. Okay, nice. ninety-seven. Ito, dalawang Ribiosed. Dalawang Ribio. Kala ko hindi pa ako le-level eh. Risky. So risky. Oh, hindi ako lumevel. Ipapa one fifty ko lang yung aking dicks. Tapos, maglalagay na tayo ng int. Kailangan natin yung int dahil kailangan ko ng S P. Ay, hindi ko kaya si kuya. Gago mo, hindi ko kaya to. Slash where. Balikan natin to. one oh nine two fifty-one, bro. At warp uh, B zero two one oh nine two five one. Mas mabilis yung ano dito. Mas mabilis yung, mas mababa yung delay. Oops. Kasi, dun sa VisionRO kasi, is halos hindi ako makapag-desperado ng sunod-sunod. Dito naman, halos hindi ako makapag-rapid shower ng sunod-sunod. Oh, mataas yung delay ng rapid shower. Pero pag desperado is mabilis. Kaya lang. Pwede ba mag-skill dito? Ayun yung, kita nyo yan, that's the delay. Di ba? Mas mabilis yung ano dito. Or mas mababa yung delay ng desperado compared sa VisionRO. Okay. Oh my God, I hate, I hate this. Okay? Pero okay lang. Uy.
Uy, ba't among... Hindi ata natin kakayanin magpa-level dito ng maximum. Ang baba ng bigay ng experience. Doon kasi sa VisionRO, eh, <laughs> mabilis doon. Okay. Hmm. Meron ba ditong at quest? Um, I mean, okay, sure. Natin kakayanin. Okay, so my verdict. Okay, verdict na agad. Ano sa tingin ko? No? Okay ba dito? I mean, okay. <laughs> Pinaka-honest na sasabihin ko, pinaka-honest na sasabihin ko, no? I mean, to be honest, completely honest, is okay naman dito. Okay na okay siya for me. Okay? Kasi para lang siyang VisionRO. And you know naman, di ba, na sa VisionRO, naglalaro talaga ako doon. Okay? And para siyang VisionRO. Katulad sinabi ko, di ba, para siyang VisionRO. Pero ang pinagkaiba niya is yung ibang mga N P C na nasanay ako sa lugar nila, sa VisionRO, dito is wala. For example na lang is yung sa wing. Okay? Yung sa VisionRO kasi is para siyang DarkRO. Okay? Para siyang DarkRO yung at least yung mga positioning ng mga N P C. No? Kung ano yung nakasanayan ko sa DarkRO, yun din yung nandun sa VisionRO. Dito naman sa Unite or Unro, um, para siyang DarkRO in a sense of pati yung mga plus ten na composite bow, na regular composite bow, and main gauge, blade, uh, wagnak, ayan, is may uh, binibenta or meron pa ring silbi. Okay? And also, maraming players. Sa DarkRO kasi, ang daming players doon. And also, konti lang yung makikita ko ditong may, uh, may mga wing. Well, I guess, baka kasi meron silang um, costume, kaya natatakpan yung wing. Okay? Pero, ang hirap na magpa-level dito. <laughs> Oh my God. Okay. Ah, uh, teka lang, paano ba tayo magpapa-level dito? Kasi gusto ko magpa-max eh. Kaso, yun na, dito muna tayo. Wala naman bigay na, na Y G G. Ay, nakalimutan kong mag-slash where, man. Okay, dito tayo. Level tayo dito. Come on, come on, come on. Okay lang yan. Babalik ako dito. Papa-level talaga. So, bali that's fifty-eight forty-six. fifty-eight forty-six. Hayaan nyo na kung hindi ito yung pinaka-efficient way ng pagpapalevel, di ba? Hayaan nyo na. Huwag na kayong choosy. Huwag na kayong maarte dyan. Arte pa yun eh. Arte pa, epi. Level one hundred two pa lang ako. Shit, man. Akala ko naman kakayanin. <sighs> Wow. Okay, let's see, let's see, let's see. I like this. I like this.
That's uh, one thirty, one fifty-one thirty-five. Okay, so sa pagpa ah, one fifty-one thirty-five. Sa pagpapatuloy ng aking um, opinion about this server, maglalaro ba ako dito ulit? Mm, you know what? Yung progress ko kasi sa VisionRO is sobrang layo na. Okay? And I don't mind not having thousand players. Okay? I don't mind. It, it would be nice, di ba? Na magkaroon ng like thousand up at napakaraming players, basically, yung VisionRO. Diba? It would be nice, pero I don't mind kasi six hundred players is still a lot. Okay? Considering na bago lang yung server, di ba? It's fairly new. Ito naman ata is matagal na ata tong server na to, kaya maraming yung players. Okay? Pero, if tatanungin nyo ako, di ba? Kung tatanungin nyo ako, kung nauna ko ba tong malaman kesa sa VisionRO, eh, ano yung magiging opinion ko? Like for example, for example, balik rin natin, di ba? Dito ako naglalaro sa Unite, tas bigla ako nakita yung VisionRO. Lilipat ba ako from Unite to VisionRO? Definitely not. Okay? Definitely not kasi dito na ako nasanay. Okay? And also, mas maraming players dito. Ang kinaganda ng maraming players, although hindi ako nag-P V P and hindi ako nagwo-W O E, diba? Ang kinaganda nun para sa akin is yung, yung trading system. Okay? Yung trading system, ano ibig ko sabihin dyan? Ang ibig ko sabihin is marami kang taong mapagbibilhan, marami kang taong mapagbebentahan. Okay? Yun yung ibig ko sabihin sa trading system. Sa VisionRO kasi is yes, may mga napagbebentahan ako dun ng mga Orcish Axe, may napagbibilhan ako dun ng mga quest, no, ng mga materials. Okay? Di, pero sabihin na natin na medyo matagal. Okay? Yung, minsan inaabot pa ng oras, minsan nga days. Okay? Dito, I think is maano naman, ma mabilis kasi nga maraming players. Ang isa lang pinagtataka ko dito is wala nag-iingay, wala man lang nagbo-broadcast, wala nag-shout. Yeah, wala, tignan mo, wala nag-shout to. I mean, oh yeah, wala, wala nga nag-shout. Meron pala, ayan. Buying V-Shield, Ika-Wing, two hundred vote, two hundred, two hundred vote points. Diba? So, yeah, kung trip nyo to, server na to, sure, laro kayo. Um, okay naman, maganda kung mahilig kayo sa mga high rate and parang DarkRO. Okay, laro kayo dito. Pero for me, alis ba ako sa VisionRO para maglaro dito? Probably not. Titignan natin. Titignan natin. Okay? Kasi kung ang Dahilan ko kung bakit ako umalis ng VisionRO is mas maraming players dito ba, parang ang pangit, no? At least para sa akin kasi nga hindi ko naman habol ang W O E, hindi ko habol ang uh, P V P. It would be nice kung makasali ako ng isang guild tapos active sa W O E, and also it would be nice kung magkaroon man ako ng endgame gears para makasabay ako sa mga P V, nag, nag-P V P. Diba? Pero hindi kasi yun yung target ko sa pagka naglalaro ako ng Ragnarok. Okay. Hindi, oh shit, man. Hindi yun yung target ko. Okay. Pero kung yun ang gusto nyo, mala DarkRO talaga, dito na kayo, man. Laro na kayo dito. Ito talaga, ayun oh. Boom. Ang bilis niyang umatake. Hindi siya, hindi siya newbie. Hindi siya bago. Ang nakakasar naman to. Ang bilis maubusan ng S P. Nalalagay nga tayo ng S P. Pagkatapos natin mapatay yung mga nandun. two three six one eight one. Okay guys, so I guess, yeah, that is it for the video. Teka lang, patayin muna natin to. Pang! God damn it! Okay, isa pa. Oh my God. Pa, isa pa, isa pa, isa pa. Okay, nice. Ang konti ng S P ko, five hundred. Bakit ang konti? Ganito ba talaga ang S P ng Gunslinger? Hmm, hindi ko alam yun ah. Ha, hindi ko alam yun. Pero physical to eh. Alam ko physical. Physical. Shit, man. Sayang. Naglagay ng int. Pero okay lang kasi kailangan natin ng S P. Kailangan natin ma- ma-spam ang Desperado and or Rapid Shower. So, oh my God, may Necromancer. Kaya na ba natin patayin to? Kaya na! Kaso, durog ang keyboard. Um, dito. Ooh. <laughs> Hindi ko na nga. <laughs> And yeah, that is, <laughs> that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. So yeah, palit o sulit. This server is worth it. Okay? Given the fact na established na to, marami ng players. So, mag-i-enjoy talaga kayo dito, I think. I guess. <laughs> Kung um, gusto nyo talaga ng P V P. Kaso walang, ano ba to, P V P arena, wala nga tao sa loob ng P V P arena eh. Pero siguro yung karamihan is mga nag-ano. Compensation reward. Ooh, what do I get? What is this? V I P access for one day. Provides increased base experience job. Ah, okay. Tapos meron tayong soul link. Yo, that's cr- that's crazy. Okay. Anyway, so yeah.
Kung gusto nyo to, laro kayo. Sulit yung server na to. Sulit to. Yeah. But I won't, hindi ako maglalaro dito anytime soon. Hindi ako lilipat. Okay? Sobrang dami kong kailangan gawin sa VisionRO. Kailangan kong mag-farm doon. Okay? Shit! So yeah, that is it for the video, guys. Hopefully, nagustuhan nyo. And pumasok ako dito. Shout, again, shout out kay S two Stupid na nag-suggest netong ang server na to. Okay? So guys, if you like the video, please hit the like button. Diba? And also, kung meron kayong suggestion na gusto nyong pasukin ko na server, basta two five five, comment nyo lang sa comment section down below. Okay? And subscribe kayo sa channel kung uh, nagugustuhan nyo yung mga ina-upload-upload ko dito, yung mga content na ginagawa ko so far about Ragnarok pa lang naman, pero definitely in the future is makaka makapaglaro. Makapaglaro pa ako ng ibang <laughs> games. Okay. And, oh, wait. Buying Icarus book. Ica book. That's Icarus book, right? Oh. I guess may mga Icarus weapons din dito. Okay, pang newbie lang talaga yung mga nandito sa mall at Gomal. Yeah. Rush. Masquerade. Yeah, that's it for the video, guys. Maraming maraming salamat. And I will see you all in my next video. And hopefully, matapos ko na yung quest. Yung one hundred Icarus Revolver quest. <laughs> Let's go.